From solid seven, magiging solid six na lang kayo, ma'am.
Ano, ano, six bomb daw eh. <laughs> Six bomb. Alive ba to? Sorry! <laughs> It's such a proud moment, I guess, for me and yung grupo namin na Solid seven, na yung isang kasama namin eh, na-appoint sa isang ahensya na napaka-importante uh, na department. Dahil alam naman natin na yung, di ba, education is the great equalizer and napakalaki ng problema ng edukasyon ngayon. And Sen. Sonny Angara, for me, is the best person. Talagang uh, naging bahagi siya ng EDCOM na alam natin ngayon tinatalakay yung problema at solusyon dun sa problema natin sa education. So, um, walang magiging learning curve si Senator Sonny Angara as a DepEd Secretary. But at the end of the day also, nakakalungkot din kasi diba nung twenty thirteen, sabay kaming pumasok ni Sen. Sonny. Uh, kumbaga sa bahay ni Kuya, una siyang lumabas at uh, <laughs> hindi kami sabay-sabay lalabas sa Senado. Uh, nauna sa grupo namin si Senator Sonny. At mamimiss ko din siya kasi siya yung seatmate ko sa session hall.
So from solid seven, magiging solid six na lang kayo, ma'am.
Ano, ano, six bomb daw eh. <laughs> Six bomb. Alive ba to? Sorry! <laughs> Alive ba to? Sorry. Oh, game. Ha? Si, <laughs> ano, hindi oh. Oh, game. Serious na ulit.
Ma'am, ano lang yung mga gusto niyong tutukan ni Senator Angara pagdating sa education sector? Yung tingin yung mga pinaka-problema ngayon?
Yes, kasi, well, I've actively participated dun sa mga hearing ni Senator Sherwin Gatchalian sa Committee on Basic Ed and dun sa mga resource persons na nai-invite namin, paulit-ulit na parang there's really a need to um, strengthen our curriculum. And I think makikita yon as a reflection dun sa resulta ng PISA na parang may kakulang, kakulangan tayo dun sa creative thinking pagdating dun sa pag-solve, lalong-lalo na ng math and science problem. So, I guess isa yon. And then, patuloy pa din yung problema natin ng um, kakulangan sa classrooms at saka paano ba yung complementary ng public and private schools? Kasi at the moment, pati yung mga private schools, may, may problema din sila dahil pakonti ng pakonti yung um, nag-e-enroll sa kanila ngayon.